Hello mga ka-Y T. Mag-D I Y tayo, D I Y. D I Y. Sa Pilipinas, ano yung pang-abog ng langaw. Pang-abog ng langaw sa Pilipinas. Tapos, dito sa Hong Kong, pang-abog ng kalapati. Kalapati kasi araw-araw mayroong uh, mga ibon dito sa bandang sampayan namin ba. Sampayan, buong ano, uh, sa side ng A, flat A. Sa side ng B, hindi daw gaano kasi kitang-kita ba sa ano, parang open ang ano dun, tapos kabila flat na naman. Dito naman sa side A kasi parang tagong-tago, natago sila ba? Tago, kaya pag uh, tahimik yung building, tahimik, example sa flat namin, tahimik, doon sila sa sampayan naglampungan, tapos nag-iwan ng maraming dumi. Nakita nyo naman yung mga upload ko. So mag-D I Y tayo. Ito siya, sira payong ni Amo. Sira na. Yung mga sira ni Amo na payong noon, tinanggal ko yung ganito, oh. Tinanggal ko siya. Tapos parang handle na lang siya. Ginawa kong pangkuskus sa likod ba kay ang kati, hindi mo maabot. O, kasi pwede mo siyang pahabain ito, ito. Pwede mong pahabain siya. Tapos isabit lang sa, ano, o paiksiin. Paiksiin siya tapos pahabain. Isabit ko dun sa kwarto ko kasi bakit kung mga ano, bakit ka pa bibili, mag, bakit gagasto pa ng, kasi yung pangkamot dito, mayro ten dollars. ten dollars times seven, so seventy. Eh, naisipan ko, libre na to. So, tinanggal ko yun yung dati ba. Mag-D I Y pang kamot sa likod. Kasi yung sa dulo niya, medyo ano kasi, iba-iba yung ginamit. Ito hindi to magaspang. Yung ano dati, yung isa magaspang doon sa dulo niya ba. So yun ang pangkuskus ko sa likod kasi hindi ko maabot. Ngayon naman, may sira na namang payong si Amo. Tinanggal ko yung damit. Tapos yung pinakadulo niya, tinalian ko yung ganyan, oh. Bali, walong, walong ganito yun. Ito, ito, walo. Kasi maliit na payong to. Tapos sabi ko, may tinapon si Amo na payong. Tinanggal ko yung pinakatela. Ito, naka ano na ako, naka, ilang piraso na to. Naka-anim na. Ano kasi ito yung walo. So, naka-anim na. Abangan natin kung anong resulta nito, kung hindi na ba babalik yung mga ibon.
<laughs> Ay, Diyos ko, natawa ako. Ang ginamit ko, di ba, yung mga plastic bag ng market, palengke, mga plastic bag, yan, ginupit-gupit ko siya. Oh. Simple lang ang gamit natin, yung sirang payong, tapos yung plastic bag, gunting, at saka ito. Ito yung sinasabi kong all-purpose. Pwedeng pangtapal ng tagas ng motor, pangtagas ng, kagaya nitong ginamit ko doon, oh. Dito, oh, nagtagas siya, nagtagas, tapos doon sa sulok. Meron na namang nag-umpisa. Balutin ko na naman yan. Balutin ko naman. Tingnan ko, wala pa namang tumutulo. So, yun ang ginamit ko sa pang ano dito, oh. Ito. Pang tali dito sa dulo. Ayan, oh. Ito. Pabigla-bigla yung hawak ko ng kamera. Ano ba yan? Ayan, nalagyan ko na lahat ng tangkay. Nalagyan ko na. <laughs> Ah, tingnan mo ang kamay ko. Diyos ko, buhay ng kabos. Sunog, apaso, ayan. Kasi pag bitawan ko dito, bigla siyang mag-open ba? Automatic kasi yung payong na to, automatic. So, yan na guys, natapos na siya guys. Buklatin ko na doon sa... O, di, ipakita ko muna sa iyo kung saan yung... Ipakita ko muna sa inyo kung saan yung ano, yung taguan ng mga ibon ha. Saglit lang ha. Oo, magalaw, magalaw. Saglit lang, buksan ko yung bintana. Pero doon ako maglagay sa bandang sampayan ha. Ito, ito para to sa lamok na net. D I Y tayo ng parang screen. So dito guys. Ako, natuklap na yung didikitan ng pang, yung sa net. Yan dyan oh, yung sa puti na to dito oh. Oh, saan na yan? Ay, ay. Yan, dito, yung puti na to. Dito, ito to, diretso yan doon. Grabe talaga, ah. Super, diyan sila mag-hope ba. Pero hindi lang kami. Hindi lang ang kamay ng lola niyo. Hindi lang kami. So kagabi, malakas yung ulan, kulog kidlat. Binabanatan ko ng kuskus. Natanggal na siya yan. Oh. Grabe talaga. Diyos ko. Tapos yung amoy ng mga ipot ng ibon. Ano, sumisingaw dito sa kusina. Teka. Sarap ko muna ha. Yan, ito yung sinasabi kong nasa laundry area. Sampayan na yan. Yan. Teka, buksan ko yung bintana. Buksan ko siya.
Ayan. So, kagabi punong-puno kasi matagal-tagal na yun na hindi ko nalinis ba. Matagal-tagal kasi sabi ko hindi kasi ako pwede maglinis ng walang ulan. Bawal kasi nga yung ano, yung tulo-tulo ng tubig. Tingnan mo doon, oh. May mas, mas, may mas matindi pa nga dito. Hindi niya nilinis. Okay lang siguro sa amo, pero sa akin hindi pwede. At saka ako mismo ayaw ko kasi masangsang yung amoy. Tingnan ko ah. I-zoom ko muna yung doon sa kapitbahay ko na aircon yan siya, aircon. Ayan oh, yung itim. Yan oh. Ganyan katindi yung dito sa akin. Dito sa gilid ng dito, dito, di, eh. Di ka masyadong zoom kasi. So, ito yung marites ko for today. Yung aircon ng kapitbahay namin. Ano siya, uh, anong floor ba yan? eighteen kasi ako. Tingnan mo yung dumi ng ibon, oh. Eh. Ayan. Super dumi talaga. Parang sa akin, sa amin kasi walang aircon dito sa ano. Walang aircon dito sa, iba yung motor ng aircon namin. Teka, i-ano ko siya. Marurumi talaga. Ibalik ko sa, yan oh, super dumi oh. Sa akin, yan, ang layo oh. Ah, si, kasi ako eighteen. Yung itim na yun, yung grabe. So sa akin, yan, buong ano, dyan siya. Hindi ako makasampay ng mga damit dito kasi naiiputan. Tingnan mo yung sa taas namin. Uy. Yan sila. Nakasampay sila kasi maya-maya inaabog daw nila yung ibon. Ang sa akin dito, sa, dito ko ilagay yung payong, oh. Para pag nag-inihip ng hangin, tingnan natin anong resulta. Saglit lang ha. <laughs> Diyos ko, lagot ako sa amo ko nito. Pero nasa likod naman to eh. Nasa, basta laundry area. Ito bintana, oh. Sinasara. Tapos yung sampayan ko, ako din nag-D I Y nito. Ito ba, oh. Mga, itong bilog na wire. Ito siya.
Ito siya, merong nag-assemble dito sa amin ng kuryente ba. Tapos, yung reject niya, tinapon. Tinapon niya. Tapos, sabi niya sa akin, itapon mo nga yan, itapon. Tapos, ako naman, okay, salamat. Pero may, may naisip na ako na isip ko muna to para may magamit naman kung basta yung parang panali, ano ba? Panali. Nakakamatay nga ito eh. Siguro kung magbigti ito, Diyos ko do. <laughs> Knock on wood, knock on wood. Ito ba? Matibay siya eh. Matibay. Matagal na to. Matagal na. Ito na. Basta malinis na to dito ah. Akala mo lang marumi kasi ano siya. Yung may, may, yung iba, hindi ko na makuskus. Huminto na kasi yung ulan kagabi. Kaya hindi ko na pwedeng makuskus dahil gagamit ako ng spray na tubig. Tingnan mo dun sa baba, ayan. Puro to sampayan. Pero ito yung aircon niya, oh. Yung itim doon, oh. Yun yung sinasabi ko na punong-puno ng ipot. Parang dito din dito sa akin, oh. Punong-puno talaga ng ipot yan. Kasi hindi lang dalawa ang nandyan. Tapos paggabi, paggabi dito sila nagtambay sa tubo dyan, oh. Mostly dalawa. Siguro mag-syuta yun. Kaya medyo, medyo na-stress din ako dahil sa twenty years, twenty-eight. Ay hindi. Lumipat kami dito two thousand four. O siguro yung dating nakatira, ganun na talaga yung problema. Kasi pagdating ko dito two thousand four, wala pa ito. Tali-tali, wala ito as in. Tapos ito, pinalitan nila. Kasi dati kalawangin yon, pinalitan nila. Um, bali parang stainless na ito ba, yung metal. Tapos yung iba, nilagyan ng parang kawayan doon. Pag ganyan. Eh dahil sa may nangyari na nalaglag yung doon, yung kawayan ba, bumulusok. Bumulusok kasi ano, eh, nilipad ng hangin. So ito dito, pwedeng lagyan ng kawayan ito. Pero bibili ang mahal-mahal ng kawayan. Mamili kayong kulay, may dilaw, may green, may pula. Kasi nga gi plastic laminate yung kawayan. So in story, ito yung aking, tingnan mo naman, parang ang dugyot naman to. <laughs> Pero okay lang kasi nga panakot nga ng ibon. Yan oh. Bahala na makita ako niyan mo, sabihin ko, ma'am, yan lang ang solusyon na parang pang-abog ng langaw sa Pilipinas. Yan, tingnan mo oh. Wala kasing payong. So ito na ang ginamit ko. Yung plastic ng market ba. Ang pag hinangin siya, gumalaw-galaw yan.
Siguro naman yung ibon, hindi na siya magtang. Kalapati sila, marami talaga. So, nakikita nyo naman sa mga upload ko. May naglipad-lipad na mga may puti, may brown, may itim. Ayan. So, yun lang ang marites ko for today, guys. O, kasi dito yung sampayan namin. Ayan o. O, dyan. Tapos nandyan yung washing machine. Maraming kalat o kasi nag, nag, ano ako, nag general cleaning. Ayan yung dryer yung sa taas, washing machine sa ibaba. Yung mga kabubot doon, ready for tapon. Yung mga silupin, wag naman yung trolley. Yung basket ko nandyan. Tapos yung laundry area, lababo ko doon, oh, yung may blue. Maliit lang siya. Kasi nga, alam mo na dito sa Hong Kong, kung bilyonaryo ka, bilyonaryo, kaya mong kumuha ng malaking tirahan. Sila naman kasi parang malaki na rin para sa kanila ni amo ko ito. Kasi dalawa lang sila eh. Tatlong kwarto, pang-apat yung sa akin. Tapos yung master bedroom, uh, guest room, at saka computer room. Yung living room at saka dining, magkadugtong sila. Tapos yung C R ng master bedroom, tapos C R ng guest room. Yung computer room, wala ng C R kasi ano na, kara-, ano, maliit na ba? Pero itong bamboo grove, malaki talagang flat yan. May malaki, may maliit. Yun, yun doon, no? Yun. Bamboo grove yan. So guys, thank you, thank you for watching guys. Ito ang aking pang-content. <laughs> Y T pa more. Kung ano-ano na lang. Yan, tingnan mo. Natuklap na nga yung pintura kasi matagal na eh. two thousand four ba naman kami lumipat. Tapos fourteen, ah, four, fourteen, twenty-four. So twenty-one years na. twenty-one kasi twenty-five. Okay. Okie dokie. Bye-bye. Love you all. <laughs>